Today ay birthday ko at nag-decide ako na ayokong makasama yung toxic kong mga kapamilya. Sobrang stress na ako sa kanila dahil tinitigyawat na talaga ako. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, palagi na lang ako nagpipimple patch para matakpan yung mga tigyawat ko. Kaysa naman nakatitig sa iyong nana, diba? Takpan na lang natin ang heart-heart. First time ko magbe-birthday sa ibang bansa. Palagi kasing maulan pag birthday ko o kaya may bagyo. Hirap talaga maging July baby. Gusto ko kasi maramdaman na araw na to para sa akin, be. Ako masusunod. Hindi ako ma-stress para sa bisita, para sa ibang tao. Lahat to tungkol lang sa akin. Ah, Tyronia, narinig mo ha, tungkol sa akin, hindi tungkol sa'yo, Tyronia.
Parang pinicture na kita.
<laughs> Siyempre, joke lang. Inisip ko pa rin talaga yung anak ko. Na-realize ko kasi, oh my God, may teenager na ako, 13 years old na yung anak ko. Tapos hindi ko pa nadadala sa Disneyland, sa happiest place on earth. Natatakot ako na dumating yung panahon na hindi niya na ma-appreciate yung mga ganitong eksena. Well, kahit anong edad naman, ma-appreciate talaga ang Disneyland. Pero iba pa din yung core memory na kasama mo yung parents mo na nakapag Hong Kong Disneyland ka, be. Buti na lang din talaga ay 2 hours lang ang biyahe. Para lang ako naipit sa traffic sa EDSA, ganun. Sa totoo lang, gusto ko pa din naman din talagang kasama yung family ko, yung Toro family. Kaso nga lang, yung ate ko buntis. Siyempre, si Landon bantay sa kanya. Si Papi, buntis na naman ulit. Siyempre, bantay din si Harvey Boy sa kanya. Kaya ngayon, nakikita nyo, ako, si Tyronia, si Jowa, at si Mikmik ang kasama namin. Pero aaminin ko, merong konsensya sa puso ko na, guys, sorry, pero hindi ako pwedeng palagi nag-aantay sa inyo. Napapagod din ako mag-antay. Naho-hold back ako. Kaya inilaban ko na kahit may bagyo. Minsan lang to. Uulitin ko, ang hirap talaga maging July baby kasi laging tag-ulan. Share ko lang na pagdating talaga namin ng Hong Kong, nakakapanibago kasi nga nasa kanan yung driver's seat. Nagtataka din ako ng panahon na to kasi Monday niyan pero napakadaming tao sa hotel. Tapos hindi ba peak season? Anong meron? Pero in fairness, biglaan lang talaga tong alis ko na to. Nagulat ako na hindi ganun kamahal yung airfare namin. Hindi din ganun kamahal yung hotel, pero napakaganda niya. Gusto ko mag-shoutout kay Antoinette na tumulong sa akin sa booking na ito dahil hindi ako marunong. I love you so much, Tonet. This is it! Nandito na kami sa Disneyland Hong Kong. Oh yeah! Oy, happy yan si birthday girl! Yung buong video ng ganap namin dito ay mapapanood nyo po sa aking YouTube channel sa darating na episode sa aming reality show every 12 ng tanghali kada Sabado yan. Alam nyo ba, hindi pala sapat yung isang araw ka lang nasa Disneyland. Kailangan 2 days para malibot mo siyang lahat. Partida, uulitin ko, hindi nga peak season ngayon. At walang masyadong mahabang pila. Pero sobrang laki talaga niya. Like, grabe. Masayang masaya ako, makikita niyo sa mga mata ko. Pero grabe, totoong pagod na pagod na pagod. Dadudug, tududug, tududug. <laughs> Grabe, sobrang sakit talaga sa paa.
Kaya nag-decide kami na next time na babalik kami dito, mali na ang gagawin namin ay hapon na kami darating. Mali din na gagawin namin na isang araw lang, kailangan 2 days talaga. Kasi ramdam mo talaga parang nasa loob ka talaga ng Disney, parang nasa loob ka ng palasyo. Yung parang feeling mo talaga may happily ever after, ganun. Parang nabuhay yung pagiging bata ko. Parang feeling ko ako si Little Tony ngayon, tropa ko si Baby Tyronia. Tapos nakikita ko si Lion King. Ito talaga yung totoong happiness. Masasabi ko talaga na ang puso ko ay sobrang saya. Sulit na sulit. Pero kulang na kulang yung panahon na nagstay ako dito. Nakakainis. Sobrang normal lang nga lang eh, na ang dami-daming foreigners sa paligid. Ngayon, gets ko na yung sinasabi nila na this is the happiest place on earth. Kasi kahit anong edad ka pa, kahit anong lahi ka pa, talagang pasasayahin ka talaga niya. Tapos sa gabi ay palulungkutin ka niya dahil aaray ka dahil masakit na ang iyong mga paa. Pero mag-e-end naman siya ng sobrang magical dahil ang inaabangan ng lahat ay ang fireworks show nila. Kinabukasan, ang mismong araw ng birthday ko ay nag-mall naman kami. At ang saya ko kasi nakita ko yung Pop Mart sa harap ko. Sobrang cute naman dito. Ocean Park gala naman kami today. Isa sa mga pinakamaling gagawin mo, mag-Disneyland tapos Ocean Park. Ang sakit sa paa, ang sakit sa katawan. Sa mismong araw ng birthday ko, ang gusto ko ay peace of mind.
Makita-kita yan ni Love. Katabi lang ni Love, ha? <laughs> Tulog lang siya, Mick. <laughs> Sobrang cute. Ito.
Masaya naman ako ng birthday ko, pero hindi ko talaga maiwasan na isipin yung pamilya ko. Palagi tumatakbo sa isip ko, Diyos ko, kung nakita to, matutuwa sa ganito, matutuwa sa ganyan, ma-appreciate ito. Naku, pag nakita to ni ano, ewan ko ba, ganun siguro talaga tayo mga Pinoy, mapagmahal sa pamilya. Bitin na bitin, dahil saglit na saglit lang din talaga ang oras ko dito sa Hong Kong. Wala pa man si Tyrone noon. Tyrone niya pa lang ang baby noon. Pero palaging hanggang 2 to 3 days lang ang itinatagal ko na wala sa bahay. Dahil ika-third day, hindi na po kakain ang bebe kong si Birthday, ang aking aso. Sobrang mahal na mahal at patay na patay kasi sa akin yun. Nade-depress siya pag matagal akong wala. Lo, ang galing naman nito, di na kailangan ng tao, Mima, machine-machine na lang. Dito ko nakita na grabe no, sobra talagang advance sa ibang bansa. Ilalagay mo na lang yung maleta mo, tas kusa na siya mag-weigh kung ilang kilos yan. Tapos may face recognition na sila, tapos go na, umuwi ka na sa bansa mo. And boom, andito na kami sa Pinas. Pagdating namin ay patapos na daw yung bagyo. Nag-enjoy ako sa ibang bansa, oo, bagong adventure, bagong learning. Pero iba pa rin talaga yung pakiramdam pag nakauwi ka na ng Pilipinas. Tulad dyan, di naman ako naarawan, pero magsascrub ako, feeling ko umitim agad ako. <laughs> Kasi ayoko maging plastic. Hindi naman ako nakapag-unwind, Nakapag-relax sa ibang bansa. Actually, mas lalo po akong napagod, no? Oo. So, sa Pilipinas po, ang pinaka-relaxing kong moment, ang pamper ko, ang komportable ako. Kaya dito ko ginagawa yung mga ganyan. With pang-booster para mas effective. Yung mga pinapahid ko sa katawan ko, combo ko yan. Natatawa lang ako kasi ang tagal ko itong ginagawa. Grabe, sobrang weirdo kong tao. Para din kasi sa akin, araw-araw ay parang birthday mo. Araw-araw mong mahalin ang sarili mo. Dahil hindi naman kailangan na birthday mo para maramdaman mo sa sarili mo na espesyal kang tao. Commitment sa pag-aalaga sa sarili, yun ang pinaka the best na mareregalo mo sa sarili mo. Ang birthdays kasi natin, nagre-remind yan na i-celebrate mo ang buhay na meron ka.
Mapindutin mo, hindi ko alam paano ko papatayin yung ano. Maglalagay pa ako ng scrub sa ibang parte ng katawan ko. Patayin mo. <laughs> Hindi ko mapatay.
Pero kahit walang reminder, araw-araw, dapat mahalin mo yung sarili mo. Kaya eto si Mami Oni nyo, back sa kanyang routine. Kabit-kabit na naman ang pimple patch sa mukha. Kasi nga, love is consistency. I love you, Toni Fowler. Happy birthday!